Kamusta mga kapatid at welcome back sa Simple Nhovz, at sa video na ito, tuturuan ko kayo kung paano magmaneho ng manual na motor, step by step, para sa mga baguhan. Kung first time mo palang humawak ng manual, huwag kang kabahan. Basta sundin mo lang ang mga ituturo ko, siguradong matututunan mo ito. Kaya huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-turn on ang notification bell para sa iba pang moto tips. Bago tayo magsimula, kilalanin muna natin ang mga basic na parte ng manual na motor. Una, ang clutch lever. Ito yung nasa kaliwang handlebar, ginagamit para magpalit ng gear. Sunod, ang throttle. Ito yung kanang grip, dito mo binubuksan ang gas. Sunod ay ang front brake. Nasa kanan din, hawak ng kamay. Tapos, rear brake, nasa kanan pero gamit ang paa. At ang gear shifter, nasa kaliwang paa, dito ka mag-shift ng gears. Ang kinuha kong sample na motor ngayon ay ang Raider 150 FI. Ang gear shifting po nito ay 1 down, 5 up. Pababa ang first gear tapos pataas naman ang second hanggang sixth gear. Ibig sabihin, tatapakan mo ng isang beses ang kambyo pababa para pumasok sa first gear tapos 5 pataas para sa second hanggang sixth gear. Kung babalik ka naman sa low gear, tatapakan mo lang ulit ang gear shift pababa hanggang makarating sa first gear. Mula first gear naman tapos gusto mong mag-neutral. Tapakan lang ang gear shift ng kalahati pataas para mapunta sa neutral. Ang neutral ay nasa pagitan ng first at second gear. Ngayon ay simulan na natin. Unang gagawin ay i-on ang susi tapos tingnan muna ang panel kung nasa neutral ba ito para hindi ito umandar agad at makaiwas sa posibleng simplang. Sunod ay pindutin ang electric start or kung wala man ay gamitin lang ang kickstart kung meron. Kapag umaandar na ang motor, hawakan ang clutch bago mo ipasok sa first gear. Tapakan pababa ang gear shifter para pumasok sa first gear. Unti-unting bitawan ang clutch, dito kailangan mong hanapin ang biting point, yung punto kung saan kumakapit ang makina at gumagalaw ang motor habang dahan-dahang nag-accelerate gamit ang throttle. Kapag gumagalaw na ng maayos, bitawan na ng tuluyan ang clutch. Kapag gusto mong mag-second gear o mas mataas pa, bitawan ang throttle o bawasan ang gas tapos hawakan ang clutch at tapakan pataas ang gear shifter, isang click lang bawat gear. Bitawan ang clutch ng dahan-dahan habang binubuksan muli ang throttle. Kapag naramdaman mong sumisigaw o mataas na ang tunog ng makina o nasa mataas na RPM na ang motor, oras na para magtaas ng gear. Kapag mabagal naman at parang namamatayan, kailangan mong bumaba ng gear. Kapag babagal naman, bitawan ang throttle o magbawas ng gas at hawakan ang clutch. Tapakan pababa ang gear shifter para bumaba ang gear. Bitawan ng dahan-dahan ang clutch at dagdagan ng konting gas kung kailangan.
Kunting paalala lang po, huwag biglain ang downshift habang mabilis pa ang takbo, pwede kang mag-engine brake o madulas ang gulong. Siguraduhin bumababa ng tama ang gear bago huminto. Pag-neutral o paghinto. Habang bumabagal ka o kahit nakahinto na gamit ang brake, hawakan ang clutch at tapakan pababa hanggang first gear. Tapos isang bahagyang pataas para mapunta sa neutral. Bitawan ang clutch kapag naka-neutral na. Pwede ka nang huminto nang hindi namamatay ang makina. Mga paalala, laging gamitin ang clutch tuwing magpapalit ng gear at sa paghinto gamit ang brake para hindi kayo mamatayan ng makina. Huwag biglain ang throttle, makakasira ng clutch plates. Practice muna sa patag at walang traffic hanggang makabisado mo ang timing ng clutch at throttle. Always wear helmet at proper gear. At yan mga kapatid, ang basic steps kung paano magmaneho ng manual na motor. Tandaan, practice lang ng practice sa ligtas na lugar, at palaging magsuot ng helmet at proper gear. Kung may gusto kayong matutunan patungkol sa pagmumotor, i-comment lang sa baba. Huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe para sa mga susunod na moto tutorials. Maraming salamat at hanggang sa susunod na video.